So andito pa rin tayo sa Davao City, no? Sunday, ten thirty-three p m. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, tingnan niyo yung kanilang kalsada kung gaano ka linis. Tingnan niyo yung kanilang sidewalk. Ah. So parang dito lang ako sa Davao City nakakapaglakad po ng worry-free, late night, or kahit madaling araw. So hindi tayo nagwo-worry na nagsa-cellphone, cellphone ganitong oras dito sa Davao City, since nasa Davao City nga po tayo. So dito tayo sa taas ng isang building sa Davao City para makita natin, no, ng mas maayos yung kalsada nilang talaga naman pong malinis. Ayan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan yung dinaanan natin kanina. Papunta tayo sa kakainan natin. Ayan o, tingnan nyo. So dito makikita nyo may mga spaghetti wires pa po dito. Since yung underground cabling dito is ongoing pa po. So andito pa rin tayo sa Davao City, no? Sunday, ten thirty-three p m. Ayan, pakita ko sa inyo. So today po is Sunday, April sixth, twenty twenty-five. And sabi ko nga, ten thirty-three na ng gabi. So naglalakad tayo kasi papunta tayo. Pauwi na tayo ng Tagum City. So umattend lang tayo nung event, launching nung uh, Green Rice Action Movement dito sa Davao City in support nga kay Tatay Digong. So ngayon po, while papunta tayo doon sa sakayan, pabalik sa Tagum City, ano, pakita ko sa inyo how it looks like dito sa gabi, no, dito sa Davao City. Ayan, oh. So obviously, isa sa mga kapansin-pansin dito, no, ang linis nung kalsada. And at the same time, safe na safe maglakad, no, kahit na ganitong oras na po ng gabi dito. Ayan, tingnan niyo yung kanilang kalsada kung gaano ka linis.
Malinis yung kanilang kalsada, ganun din yung kanilang bangketa. So kahit late night na po. Ayan. Tingnan niyo yung kanilang sidewalk. Ah. Diba? So parang dito lang ako sa Davao City nakakapaglakad po ng worry-free, late night, or kahit madaling araw. So again, no, ang oras natin ay ten thirty past ten thirty-six na pala, no, ng gabi. Yan, document lang natin yung ating lakad papunta sa sakayan po ng bus pauwi ng Tagum City. Siyempre yung kanilang mga taxi dito, no? Honest taxi drivers. Hindi namimili. Yan, yun yung mga maganda dito sa Davao. Okay, so lakad muna tayo at enjoy nyo na lang yung mga footages natin.
Okay, so dito na tayo sa may Boulevard. Abang tayo ng jeep naman dito papunta sa Ecoland. Doon sa terminal, sasakay tayo ng bus pauwi ng Tagum City. And look at the area, yung kalsada nila. Ayan o. Diba? At kita nyo rin yung mga spaghetti wires, oh. So good thing, yung City Government of Davao along with Davao Light at yung mga telcos ay nagtutulong-tulong para sa underground cabling project dito po sa Davao City. Again, tignan nyo ang kanilang sidewalk. This oras ng gabi, no? Pero ang linis. So hindi tayo nagwo-worry na nagsa-cellphone, cellphone ganitong oras dito sa Davao City. Since nasa Davao City nga po tayo. Yan, kahit mag-cellphone tayo sa loob ng jeep, okay lang po.